Malapit lang, ma'am.
Ten to fifteen minutes.
Ang lamig, grabe. So papunta na kami dun sa Tatlong Krus. Ano tawag dun, ma'am?
Uh,
So guys, uh, sisimulan natin yung pag-akyat sa...
mountain.
Uy.
Ay! Ay, kita yan!
Muntik pa ako mapayakap kay ma'am, ah.
Tamang lakad. Mountain back pa rin ba yung tatlong tatlong krus?
Oo, oh, yun.
Mm-mm.
Asan dito, ma'am, yung ano, Mami Cave?
So, paakyat tayo sa tatlong krus.
Ay, sa baba pa po eh.
Wala na yun.
Hindi ko po alam pag closing.
Ah.
Tingnan yung mga tanim dito guys.
Manipis, ma'am, yung altitude dito ng hangin, no?
Opo.
Manipis nga kasi two seven eh, ang ano eh.
Mm-mm.
Yung above sea level.
Tingnan, sisimulan na natin yung pag-akyat, pag-hiking. Tingnan yung itsura natin.
Yung repolyo. Ah.
Nasa ibang bansa na tayo guys.
So ay, nag-vlog yung kasama ko. Ayun.
Ay!
Ikaw na mag-narrate.
Uh, may mga bulaklak pa rito guys. Lahat yun, no?
Yung bula.
<laughs> Kala mo inosente talaga eh.
Anong tawag dyan, ma'am?
<laughs>
Pechay?
Repolyo po.
Ah, repolyo yan.
Ah, repolyo pala.
Mm-mm.
Kala ko pechay. Pwede ba mamitas dito ng pechay?
Wala pong pechay.
Ah, wala.
Ito.
Guys, kay Baguio daw.
Ah, nasa baba.
Ah, repolyo nga. Ito.
Guys, ayun yung repolyo guys oh.
Ito yung repolyo.
Eh, repolyo. Marami kami tanim na repolyo rito.
Kaya
Oh.
patatas.
Ah, patatas po to.
Ito.
Ito pala patatas.
Talaga?
Opo.
Walang laman. Wala pa.
Nasa loob.
Nasa loob na sila. Parang kamote kasi yun eh.
Oo.
Ito pala yung ano, patatas.
Ang laki ng labanos talo.
Ngayon lang ako nakakita ng ano, puno eh, no?
Ayun oh.
Puno ng patatas.
Isang labanos lang, pang ano na, pang limang kain na. Oo. <laughs>
<laughs> Ang laki oh.
Eh.
Oh. Parang ano, ano to?
Ay ma.
Kamote? <laughs> Ito labanos.
Oversize na yan.
Hindi oversize yung tawag dyan, overage.
Over. Ayun yung mga sobrang anghang na. Tatanim ko yung tatay.
Ito nag-harvest na. Anipis na hangin dito, grabe. Hinihingal agad ako. Dapat lang sapatos ako.
Parang bago tayo tumaas, bubaring ko na lahat na ko.
Dito mapapagod ka pero hindi ka papawisan.
Oo. So, pag sawang-sawa na ako sa Maynila, dito lang ako titira kay ma'am.
Malayo pa, ma'am.
Tatanim na lang ako rito.
Ah, ito nag ano, anong ginawa dito? Cultivate. Bago lang to.
Ayun, pata, ano, patatas.
Ano itatanim dyan? Patatas pa rin.
Labanos.
Yung carrot.
Depende.
Sino ma'am yung ano nakalibing doon doon sa tatlong krus?
Ay, wala akong pag- Kaya
Ah,
<laughs> Cruise lang talaga.
nagbakas ko yun.
krus lang talaga.
<laughs>
Kasi sa pag-akit namin meron doon di bang ano,
ninety years old.
may nicho doon eh.
Siya may-ari dito, ma'am.
Ay,
Ay, hindi. <laughs>
So day five natin ng motor, ah, mountain range. Mountain range tour.
Kaya lang ma'am umakit na may bagyo dito, di ba? Pasaway kasi kami. Gumagawa kasi kami ma'am ng history, ma'am.
So nakarating na kami dito sa dito sa lugar na to.
<laughs> Ito lang sa libro to, ma'am eh. Tapos turo namin sa mga ano, bata sa ano, future.
Grabe hingal ko.
Ito naman si Raulo Rider.
nakakapagod.
Oh, kahit yung bagyo. Kahit pinagbabawal yan ng provincial capital, kakakulit pa rin.
Muntik pa nga tayo di patuloy ni Ma'am Josie.
Oo nga. Shoutout kay Ma'am Josie, yung may-ari ng Jack Homestay. Ikaw po ba?
Up.
Ayun. Kahit alanganin, pinatuloy tayo. Pabalik kami rito ng ano, maaraw naman.
May ma may kasama kaming ano.
Oh, may kasama kami. Ang hirap kasi pag mag-isa lang eh.
Sino kasama mo nun?
Ha? Basta.
<laughs>
Hanapin ko pa eh. Shoutout din kay Ma'am. Ano pangalan niyo, Ma'am?
So doon kami galing.
Baby Ann?
Hi baby.
Bibi Ann.
Ano? Ano pangalan niya?
Bibi Ann.
Hi baby.
Ah, Bibi Ann.
Ah, akala ko baby. So ayun daan.
Pamangkin po kayo ni Ma'am Josie, di ba? Ayun. Shoutout. Shoutout. <laughs> Hihilo.
Asan? Asan na yung ano? Layo.
Uy, ito may landslide dito. Uy, may tanim.
Pati ba naman dito may landslide pa rin?
<laughs>
Ayaw tayo tantanan.
Kaya kaya motor dito?
Kaya yan. Wala imposible sa motor, tandaan mo yan. <clears throat> Layo.
Bulaklak para sa'yo.
Ah, ano yung water lily?
Hindi.
Million.
Anong halaman po, ma'am?
Million Million
Po? Yan.
Ano daw?
<laughs>
Million flower?
Opo, million.
Million daw tayo. Wala ba, marami to.
Hindi.
Layo.
Pa? Daisy.
Ayun o, basic sa kanya. Kami hinihingal na.
Ay ma'am, parang wala lang eh.
Ano, ano to, sunflower?
Grabe ah. Parang mali ako nasuot ah. Natakot kasi ako sa mga nakikita ko rito lokal, lokal eh.
Kasi galing sila sa baba.
Ah. Uh, galing din tayo sa mga bakit tayo ah.
Mostly ma'am, ano yung mga ano dito, mga alaman, ah, gulay pala.
Wala yung meron siya ngayon Patatas sa repolyo and
Ah, patatas repolyo.
Oo, taglamig.
Walang kamatis. Naghahanap kami kamatis eh.
wala.
Mahal daw po yun, no?
Hindi po nabubuhay dito eh.
<coughs> Sabi po kasi sa ano, Kibungan tsaka sa Bakun.
Buti pa ako, mabuhay ako dito.
Mahal daw.
Ah.
two hundred daw kilo ata sa kanila. Kaya di daw sila bumibili. Kahit daw gustong gusto nila.
Okay.
Tapos, oo nga.
So buti walang ulan ngayon. Tama yung desisyon namin.
Oh guys, sinubad ko na yung sombrero ko guys.
Ano lang pala yun. So ayan.
Sabi niya lang. Kung kanina sa bahay, two thousand ano yan?
Hingal tayo, grabe.
Ilang, ilang above sea level?
two six.
Dito kaya ngayon.
Mga two seven na dito.
two eight. <clears throat> And then, yung sakita pala dun sa picture, two seven seven five na. O two seven seven six.
So ibig sabihin, talagang hiking ang ginawa natin.
Oo. Yung hinihintay si ma'am, parang wala lang.
So shoutout pala sa mga sponsor namin.
Parang palabas pa lang ng bahay si ma'am. Kami eh. Parang galing na ng Manila eh.
Lalo na sa lalo na sa Gulf Motor Oil
Shoutout.
kay Ma'am Jel. Hingal ako.
Uli lang, nakainom tayo ng galpi.
Tsaka sa mga nag-sponsor pala sa Coto Mines charity natin kay Sir Wilfredo ng Aircon.
Ilang ahon pa, ma'am?
Kalimutan ko pangalan.
Last na po ito.
Ay, last na to, yes! Guys, last na to.
Sa lahat ng mga rider, yun, shoutout sa inyo.
Bigla akong sumipag. Ma'am, pwedeng kargahin niyo ako pababa. <laughs>
Mas madali daw baba. So ayun na.
Oo nga, natuwa nga pababa eh.
Ito na.
Ayun na.
Ito na.
Ayun na!
Ito na.
Eto na!
Hi, may C R pa pala dito. May C R dito guys.
Kayo rin may-ari nito, ma'am.
Ay.
Ah, ito talagang parang government ganun.
Hmm.
So ayun mga Timbac.
Palis, guys!
Narating na eh.
Oh, two thousand seven hundred seventeen above sea level.
Narating namin two seventeen. Asan na yung tatlong krus?
Ay, yung pa po.
Pupuntahan pa natin yan.
Hmm, pag X.
So ano pa lang pala to? Level one pa lang to.
War, warm up pa lang pala ito.
Yun. Nandito tayo sa Timbac. two thousand seven hundred seventeen above sea level. So mas mataas to sa kanina dun sa pinag-istihan natin. Kasi nasa two six yun eh. Mas mataas siya ng isang daan. Kulang-kulang. At mas mataas pa sa new highest point sa Ifugao Tinoc. Hingal.
Ba't hindi ito yung dineclared na ano, highest point?
Manipis talaga hangin dito.
Opo.
Hirap makahinga.
Mm-mm. Hindi naman po sa.
Akala, akala ko hinihinga lang ako.
Normal talaga.
Pwede dito mag-camping?
Pwede po.
Talaga? Magkano camping dito?
Pag may tent po kayo is three fifty per head.
Hmm.
Pag wala pong tent, ay, ano po sa inyo, arkila po.
seven fifty.
Oh, so yun.
Kasama na po yung mga bed sheets doon.
Okay po.
Pwede pa. Pwede palang dumiretso dito kaso yung pagkain eh, no?
Oo guys. Oo. Pag pwede mag-camping dito.
Kaso pakapagod, ang daming dadalhin.
Oo.
Meron naman.
Ay, porter. Kailangan ng porter, no?
Ah?
Mga porter yung magbubuhat.
Porter. Eh?
Babayad na lang.
<laughs> Wala akong porter.
Meron naman po.
Depende kung kaya po nung magka-camping. Bitbit nila lahat. Pwede rin naman magpatulong tapos usap na
So,
Tulong lang po.
lang. <laughs>
<laughs> Pwede.
so ito si ma'am, ano? B- baby?
Judy Ann po.
Ah, Judy Ann!
Ah, Judy Ann. Akala ko baby.
Saan galing yung Baby Ann?
<laughs> Kala ko siya yung, siya yung ano namin, ah, guide namin.
Shoutout Baby Ann kung sino ka man.
Ah, packet dito.
Si Ma'am Judy Ann pala yung kasama namin. <laughs>
So, <laughs> hiningal tayo, grabe. Ito yung ano, yung baba. Halos wala ka talaga makita pero ang lalim niyan.
Kung nakalalim tol. <laughs>
Malalim. Try, mahulog kita. <coughs> So, andito si Best Stress ngayon sa Mount MT.TIMBAC. Ito na ba yung ano? Ito yung tuktok.
Doon po po sa
Ah, may tuktok pa.
Tatlong
May tuktok pa pala. So, hindi ba ito yung tuktok?
parang
Meron pa pala pupuntahan yung ah, yung tatlong krus. So, yun yung iconic na tatlong krus. Bira lang nakakapunta dito na rider. Mostly mga hiker talaga pumupunta dito. So, may mga bulaklak dito. Anong tawag dito, ma'am?
million flower.
Million? Bakit million? Madami?
Madaming bulaklak.
Ah, yan, million flower. Kulay puti siya. Tapos meron ding violet. Ayan. Meron ding violet.
Pupunta pa tayong tatlong krus doon. Yun ang pinakasamit po na ma'am.
Opo.
Yung tatlong krus.
So ano to?
Tara na. Sandaan ma'am.
Dito po.
Dito po.
Siya ang daan.
<laughs> Ikaw ang daan, Ma'am Judy Ann.
Let's go! <laughs>
Sino si Baby Ann? <laughs>
Kala ko baby. Tara na baby.
Grabe guys. Ah.
So nipis na hangin dito.
Grabe.
two seven. Ito na yung pinaka ito na pinaka mataas na natayuan ko.
Ayan na. Ayun na tayo tatlong krus.
Mula nung pinanganak ako.
Oo. Ako rin. Simula nang nilabas ako sa mundo.
Abot ata ng ano, two seven thirty o forty ang above sea level. Malalaman natin.
Oo. Kaya sa mga tropa ko dyan, huwag kayo matakot mag-rides. Bihira lang to. Ano po?
Mount Pulag lang po.
Ano po?
Pulag.
two nine?
two nine? Dito?
Mount Pulag.
Ah, Mount Pulag.
Ah, ah, mapulag.
Ah, kabila lang po ito. Okay.
Tanaw lang pala. Doon guys, kung nakikita niyo.
Mas mataas siyempre yung Mount Pulag pala.
Tsaka dun, hiking talaga yun, no? Hindi kagaya dito na medyo ano, banayad pa.
Hiking yun eh. May motor eh. Hard trail yun eh. Ay, hard, hard ano?
Hard, hard hiking.
Hiker.
Shoutout sa mga tropa ko nag-hiking, tara dito.
Ah. So ito ano, basic lang to. Hindi nga kami hinihingal eh. <laughs>
At tinatawag.
Tayo ng kabundukan.
Guys, may ibon.
Alright.
Tabi-tabi po.
Ano?
Ito na guys, nandito na tayo sa pinakatuktok guys.
May bahay dito. Ano to ta? Ano, ano to te? Te ano to? Bahay?
Uh, bodega.
Ah, bodega.
Ah, bodega. Amis, may bodega sa tuktok.
Kailangan ng pag mag-hike, pag magka-camping kayo dito, kailangan ang tent nyo waterproof.
Ay, dito po natin. Tsaka yung ano, pangmalakasan na.
Andito kami ngayon sa Tuktok ng Mount TIMBAC. Alright.
Ah, kaya pala may signal. May ano pala rito. Tower.
Mm-mm.
Ah, radar po.
Ano? Yan? Saan?
Oo, radar.
Ah.
Kaya may ano.
Kaya pala may signal. Pero mahina pa din eh.
Pero goods na rin. Kaysa sa mga napunta natin nakaraan.
So dito tinayo yung uh, satellite. Ay, satellite signal. Ano ba talaga?
Oh? Radio frequency.
Tsaka radio frequency. Kasi ito yung pinakamataas na point dito sa, tama ba?
Oo.
Benguet, bukod sa Mount Pulag. Ba?
Second to second.
Ano ba yan? Tumaas tayo tapos bababa na naman.
Ah, third. Ano po yung second?
Kabayo.
Ah, Mount Kabayan.
Kabayo.
Ah, Kabayo?
Kabayan.
Taba.
Tabayo.
Ah, oo.
<laughs> Grabe yung hangin dito guys. Hindi ko alam kung may tutuloy mo ako. Bingay talaga.
Yung Mount Tabayo, Benguet din yun.
Kabayo.
Ah, ah, Kabayan Benguet po.
Ah, Benguet pa din.
Okay guys, ah, nasa third peak tayo ng mountain dito.
Sa Benguet.
Nasa Benguet pa rin tayo. Tapos inakit natin yung pinaka tatlo.
Pero ang pinakamataas na peak dito sa Luzon, yung Mount Pulag.
Oh, eh di na sa kanila lahat.
Oo, nasa kanila lahat.
Grabe.
Kaya itong Benguet is rare.
Parang gusto ko na manirahan dito.
<laughs> Pag dito ako manirahan siguro, ang dami kong anak. Na?
Ewan ko. Parang kasi si Mama, maraming anak. Hindi ko lang ako.
Nagiging libangan eh.
Grabe.
Yung pagtao dito guys, kung sa Maynila, pagka may bagyo nagtutulog dito, trabaho pa rin.
Let's go. Yun, oh.
Kailangan po.
Bawal, bawal tamad dito sa Benguet.
Ah, kaya araw-araw grind.
Oo.
Araw-araw sipag lang.
Pag di ka dito masipag, wala.
Oo, wala.
Bungkal muna bago kain. Yung iba kasi kain muna tapos bungkal eh.
Mag-ingat muna lahat.
<laughs>
Sarili mo na lang ang kailangan. Kaya ano pa ba ginagawa niyo? Tara na sa Benguet.
Madulas po dito.
Sige lang po ma'am. Sanay na po kami madulas at malagdag sa maling tao. Uy, totoo, ito po nga.
Sige. Sabi ko sa'yo eh.
Oh! <laughs>
Madulas. Ayan o, cactus oh. May nabuhay na cactus dito.
Cactus.
Rose cactus.
Rose cactus.
Rose cactus. Uy, rose.
Rose cactus.
Sa atin po kasi cactus lang eh.
Ang dami.
Ah, si Jan pala sa atin na to.
Ayan oh. Nabubuhay sila sa fog.
Hmm.
<laughs> Ang galing ng cactus.
Si Tan, si Jan sa atin, tapos yan si Rose. Titanic yan eh.
Ang dami. Ayun oh.
Ano yun, tanim ko. Tapos, ang kuha po niyan, pero yung tung, ano, tumbok, yung bilog.
<coughs> Pag binunot niya, may makukuha ang karot.
Saan po?
Dito.
Cactus? <laughs> Carrot.
Ay, ito Uy, eh.
Ah. Ay! Totoo ba yan?
<laughs> Hindi.
<laughs>
Kala ko five fingers.
Meron ba rito na ma'am? Nagtanong yun.
Wala, sinipon na ako. Uy, ano to, ma'am?
Upuan!
Puan.
O ano?
Love.
Dito ba daan?
Dito.
Ay, dyan ba?
Nasa maling landas ka na naman, kaibigan.
Ayan oh. Ito. Mountain of Rose Cactus.
Yes. Si Jan, nasa Maynila.
Yun.
Ay, nasa ano, Pulag si Jan.
Yun.
Malayo pa ba?
Ano tayo? So yun, nakapag-vlog tayo na maayos na ngayon kasi wala na.
Grabe yung dialogue natin doon. Full blood na ano, full timbak.
Wala nang disturbance sa hangin tsaka ulan.
Diretso upload na to.
Grabe yung ano ko, hindi ako nag-storytelling, nakapag-storytelling ako.
So, grabe yung mga talent na nadi-discover namin. Yung mga lakas ng loob na nailalabas namin. Nakakasalubong kami ng mga humahadlang sa amin sa daan.
Yan. Ito ma'am, anong ano to, bulaklak?
Parang meron niya sa Maynila.
Ano pa din to?
Million flower.
Ah, billion flowers pa rin.
Grabe, kasama talaga ng Benguet, may video yun.
Kanina lakad tayo ng lakad. Ito lakad tayo ng lakad, di ba?
Ay,
Doon tayo galing, oh.
dyan lang.
Oo.
Umikot lang pala tayo ni ma'am.
May swimming pool.
Ay, pag-ibig.
Pandilig.
Ah, kala ko sila.
Pwede maligo dun, ma'am.
Pwede naman.
Kung kaya mo. <laughs>
Wala, ang tagal ng three minutes. <laughs>
Ma'am, sinungaling yung Google, no? Parang isang oras na tayo naglalakad.
May tumatawag ah.
Ma'am, niloloko niyo tayo, ma'am eh. Iniikot na kami. Ay.
Hello?
Pero daan po natin dito ulit.
Hello? So may araw na oh.
Ah, meron na. Ah, okay.
Yun.
Buti naman. Ayoko nang balikan yung mga nadaanan ko na.
Ah, may daan pa dito pabalik.
Ah, tol, diretso na tayo, tayo, tol.
Ah, inikot lang pala niya tayo.
Exit na tayo. Oo. Tinutur tayo ni... Ay! Tinutur tayo ni ma'am.
So, eighteen minutes na tayo naglalakad.
Ang tour dito, ma'am, may bayad, di ba?
Opo.
Magkano po per head?
one hundred.
one hundred. Oh, pagka nagpa-tour kayo sa akin, two fifty na yun.
<laughs> So, merong entrance dito one hundred. Tapos sa tour guide one hundred din.
Tapos, ma'am, sa Jack Homestay, ang advisable nyo, uh, online booking or pwedeng walk-in pag alanganin?
Online po
Online booking po talaga. Para kumbaga may timbre din po sa tourism office na.
So, hingi din tayo ng number. Baka may madala tayo dito, mga, mga kaibigan.
May Facebook page kayo yun, ma'am. Ah, wala, number lang. Hingi na yung number niyo, ma'am. Text me tayo.
Huli ka, balbon. Ito, mga, ano, ano yung sa taas na yan? Ito, ito, ito.
Ano to?
Ito, ito.
Tambayan din. Ah, grotto.
Kala ko bunto.
May daan dyan, ma'am.
Pwede makita, ma'am. Pwede makita.
Ay. May lagyan ako sa mga ma'am. Yun, ay, yan pala daan. Yan pala.
Dito, dito. Ah, ito na pala.
Oh, ma'am.
Yo, picture.
Ay,
Grotto na pala to.
grotto dito sa Mount Timbac. Ano pangalan na to, ma'am?
Grotto.
Uh, station na to.
So, ito yung grotto.
Ah, Station of the Cross na ano.
Station of the Cross ang tawag dito. Hindi, hindi Three Cross.
Dito sa Mount Timbac.
<laughs> Station of the Cross.
Station of the Cross.
Ay, meron pa doon. Ano?
Ayan, guys.
Kailan to, ma'am, na-build? Kailan to ginawa?
Batang buhay na.
Tagal na.
Ang
Matagal pa. Matagal na.
<laughs> Huh?
Pero kakapintura lang niya, no?
Oh.
Ito. Ano to? Tres Marias.
Marami.
<laughs> Ay, hindi naman three cross to eh. Madaming cross to.
fourteen personnel.
fourteen? Hanggang baba. Dadaanan natin yon. Dadaanan pa lang.
fourteen Cross.
Oo.
Okay na ako, ma'am, sa three.
So, ito yung ano, ah, Kristyanismo dito sa Benguet. So, nagtayo sila ng tatlong, ah, fourteen cross dito. Ay, ang dami pa rin. Yan. Sayang wala kaming drone, ano. Hindi namin dala yung drone.
Solid pa rin pag napuntahan mo ng mas maaga.
So, siguro sa baba makapag-drone kami.
Gaya nga ng sa iba na bihira yung mga rider na nakakakit dito masyado sa ganitong panahon.
Yan.
Napakatindi namin.
Pa-picture tayo kay ma'am.
Oo nga.
Nagmumuis ulit ano.
fourteen Cross.
Ma'am, pa-picture po kami. Thank you.
One, two, one, two, nine. One, two.
Hindi tayo nakapagpa-picture dun sa Mount MT.TIMBAC.
Mamaya. Ay, hindi na pala dadaan.
Hindi tayo babalik dun eh.
Sayang.
Screenshot mo lang. Yung video.
Oh, yes.
<laughs>
So, so dito.
Okay guys, ah, mukhang hindi na natin. Saan po ba exit, ma'am? Diyan din, dadaanan talaga, ma'am.
Oh.
Mm-mm.
Ah, dadaanan pa rin talaga. Wala pala akong choice, guys. So, dadaanan natin. Bali, ma'am, ito yung first three na cross out of fourteen.
Yung
Tama.
hindi, ito ito yung dulo.
Ah, ito yung dulo. Ito pala yung peak na.
Mm, bali bali na una tayo sa peak.
Ah, ano to? twelve, thirteen, fourteen na cross. So, labing isa idadaanan yung pababa.
Sampu, may ap, may isa pa dun sa git, git gilid.
Ah, may isa pa ba doon? Okay, sorry na.
Apat eh.
Akin, akin, akin.
Sampu.
Akin, Mari.
Ito pa sampu.
Okay. So, dahan-dahan lang tayo dito.
So, paikot pala kami.
Opo.
Talaga may pagkakalagyan talaga tayo rito.
Yan, si Papa Jesus. Ayun. Ito ma'am, anong ano to puno? Ano puno? Anong bulaklak?
Aga.
Aga.
Aga, yan aga.
Ah, yan pala si Aga.
Kasi umaga ngayon, pag pag tanghali wala na siya diyan.
Oo, oh, pang aga lang siya.
Pag aga lang.
Eh, baka best dress yan.
<laughs>
<laughs>
Yun, may hawak na ano.
Bolang kristal.
Ano yan, globo yan.
Hawak niya ang mundo.
At ang tala ay bumaba, ayun.
Oo.
So yun, ah uh, ten, nine.
nine of nine out of fourteen na cross.
Ang daming cross pala dito.
Opo.
So is
Ma'am, pagka ano, yung Semana Santa, may mga umakyat dito.
eight, marami.
Marami.
Napupuno po.
eight,
Mm.
Ito pala yung pinaka-peak season
seven,
Oh.
ano rito.
Tapos, holiday po kasi.
six, pang five. So isa na naman ang na-unlock natin sa talambuhay natin. So sa mga sa, sa mga gustong i-follow yung adventure natin, uh, follow nyo lang si Bestres.
Sulit yung Insta three sixty natin sa mga ganitong pagkakataon na ano, ah, uh, tawag dito, gala o spot.
Yun. Ito pala yung Station of the Cross.
Kaya shout out sa sponsor natin, sa daddy at sa mami ko.
Yun. So ngayon ang day five natin.
Shout out sa Chubby, miss na kita. Ibang bundok muna pinupuntahan ko ngayon.
Yun. five, four, three, two, one. Ayun na pala.
Yun, buti na lang.
Saan tayo galing kanina?
Dito. Ah, umiikot tayo.
Pinaik pina
Doon tayo guys. Kung nakikita yung dulo na yun, umiikot tayo.
pinaikot-ikot mo lang kami, ma'am.
Pababa.
Doon po kasi yung entrance.
<laughs> Pinaikot-ikot.
Sige ma'am, huwag ka na magalit ma'am. Magagalit si ma'am.
Hindi naman po.
Duh.
Siguro ma'am, hindi uso mga taong high blood dito, no?
Hindi po.
Hindi.
Malamig. <laughs> Hindi mainit.
Ah. At saka ang puputi ng mga ano dito, mga lokal.
Oo. Mga tao rito. Magaganda. Parang si ma'am.
Hmm.
Ma'am Baby Ann.
Mm.
Eh, Judy Ann pala.
Anong, anong lahi mo? Igorot, di ba?
Opo.
Yung mga Igorot, ang ganda ng mga Igorot. Pag sinabi ng Igorot, yung nakikita nyo sa book, hindi.
Hindi. Ano na yun?
Ngayon, ang gaganda, ang kikinis.
Mga luma na yun.
Ang puputi. Ito, ayun, pa, ay, pangalawa. Pang, pangatlo, pangalawa, pang isa, ayun. So, <clears throat> unlock natin yung Mount Timbac at Station of the Cross. <clears throat> Yun.
Grabe tong kapote ko na to. Pag uwi ko, ipapa-frame ko to.
So, ayun ah.
Maraming pinagdaanan.
Mamaya, bababa na tayo papuntang uh, Buguias.
Bahay. Tulog na. Ay, alis na pala kami.
So, day six natin. So, uh, abangan nyo lang po ang adventure namin ni Boss Jello sa mga page at YouTube namin. See you. Let's G!